Hindi mo naman kailangan i-give up or ibigay lahat ng meron ka para lang masabi at mapatunayan mo na mahal mo talaga siya. Siguro maaaring ilan sa mga bagay na meron ka, pero hindi lahat. Hindi dapat yun. May mga tao kasing patuloy na nagmamahal ng sobra, na ultimo mga bagay na hindi na dapat ibigay, binibigay pa din. Dahil sa isang rason, ayaw nilang magmahal ng kulang. Gano'n naman talaga. Siguro yung iba, sobra talaga magmahal, kaya gano'n. Hangga't meron pa silang ibibigay, binibigay nila. Hangga't meron pang hindi nagagawa, gagawin. Pero sa palagay ko, hindi dapat maging ganun kasobra lahat ng pagmamahal. Hindi dapat sobra. Kasi lahat ng sobra, masama, 'di ba? Marahil tama na yung sapat na pagmamahal na kahit ano ay hindi kayang tumbasan ng kulang. Dapat pag nagmahal, hindi binubuhos agad lahat. Kasi dadating yung araw na baka mawalan ka ng dahilan para mas mahalin pa siya lalo. Dahil noong una pa lang, nabigay mo na ang lahat at higit pa yung sa sobra.